Ang video at topic natin today ay tungkol na naman po kung papaano po natin talaga magagawa ng paraan kung kayo po ay nasa breakup ngayon. Kasalukuyang nararamdaman natin yung alam mo yung loss, yung parang nafe-feel talaga natin na mahal pa rin natin siya at gusto natin siyang i-pursue. But the problem is, halos marami na tayong nagawa. Halos lahat na nga po ng mga techniques at napapanood nating video at mga tips mga utol ay ginawa na po natin. Pero still, nararamdaman pa rin po natin na parang wala pong nangyayari mga utol. Ngayong araw na to ay ituturo po natin ang isang klaseng technique. Ito po ay tinatawag nating emotional frame up mga kapatid. Marami po ang natulungan nito. At first, nung una medyo skeptical ako of course dahil alam nyo naman po ayoko ng mga negatibong paraan. At sa mga ibang natutulungan nga po natin at sa mga napapayuhan po natin sa ating coaching session mga utol, ito po ang nagiging solusyon at ito po ang nagiging daan para sila po ay magkabalikan. Pag-uusapan natin yan mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back! Nice ko po muna sana mag-imbita na paki-like, follow, paki-dalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol kung saan pwede nyo po kung mahanap, makita at dahil kung interesado po kayo sa isang coaching session mga utol ay dito nyo po ako pwedeng mapuntahan.
Makausap.
May mag-aasikaso po sa atin. Pag-usapan na natin mga utol kung halimbawa nga pong gusto mo pa rin ibalik si ex, naramdaman mo pa rin na kailangan gawin mo ito mga utol at pinupulso mo siya sa kasalukuyan at nag-a-analyze nga po tayo kung ano po ang nararapat na paraan para siya po ay bumalik. Ito pa mga utol ay depende. Sinasabi ko nga po kung ikaw ay medyo parang natatakot, I don't think na ito po ay para sa atin. Dahil itong technique na to ay kailangan po ng courage. Kailangan po nito ng tapang. Bakit kailangan ng tapang mga utol? Lagi nga natin binabanggit. Even before, na kung halimbawang mararamdaman ng ex mo na ikaw ay kayang sumugal. Yung kaya mong mag-risk mga utol. Alam naman po natin psychologically na bigla ka nagiging valuable. Kung halimbawang nararamdaman niya na kaya mong mawala siya at even hindi ka takot sa mga pwedeng kahantungan ng ginagawa natin mga utol, ikaw po ay magiging isang importanteng tao. Mahalaga tong technique na to mga utol at ito nga po yung tinatawag nating emotional frame up mga kapatid, kung saan parang tatrapin natin ang ex natin. If you frame up natin siya, Sabihin na natin na AKA parang medyo manipulation, utol. Dahil kailangan itong maramdaman ng ex natin. Kahit nga po nandun yung parang namimiss na niya tayo, or sabihin na nga po natin na maraming nagsasabi sa kanya na balikan mo na siya, ayusin mo na yung relationship na to mga utol. Pero kung hindi niya nararamdaman itong fear na to, or hindi niya nararamdaman na fini-frame up natin siya mga utol emotionally, ay maaaring hindi pa rin po siya bumalik. Maaaring magmatigas pa ito at panindigan pa rin po niya yung nangyaring breakup sa inyo. So how does emotional frame up works? Ito po yung para bang kada segundo, kada minuto, kada sitwasyon ay gagawa po tayo ng paraan para i-reject po natin papalayo. Positively, iparamdam natin yung talagang malupit na rejection sa ex natin. Ito po ay mabilis na tumatalab, especially kung may feelings pa rin ang ex mo sa'yo mga utol. Dahil sabi nga, ang pinaka number one, di ba po, is yung fear. Pagka fear po ang pumasok sa ex natin mga utol, walang atubili na marirealize niya kagad na balikan po tayo. Kasi pagka nakikita niya na pumapasok kayo dun sa pattern na sinasabi ko na alam niyang paggising mo ng umaga, nandito ka lang. Bandang tanghali, nandito ka lang. Sa gabi, matutulog ka na lang, mananaginip ka, magdi-dinner ka, iisipin mo siya. Pagka nararamdaman ng ex mo na ito po ay routine at paulit-ulit mga utol, hindi po siya magkakaroon ng fear because magkakaroon po siya ng satisfaction, which will make him or her stay nga po sa breakup ninyong dalawa. Kasi wala siyang kinakatakutan eh. Pero kung halimbawang from the scale of 1 to 10 mga utol ay unti-unti mo siyang nire-reject, binabasted let's say, or tinataboy. Sa mga other vlogs, ang tawag ko dito ay boomerang effect. Pero ngayon mga utol ay talagang ipaparamdam mo sa kanya yung matinding rejection. Nang sa ganon, maramdaman po niya yung fear at maramdaman po niya yung parang baliwala na po siya sa atin. There are three types mga utol para gawin mo to. Number one of course is yung sa larangan or aspeto nga po ng communication. Kung halimbawang tayo nga po ay nadidiktahan pa rin or nararamdaman pa rin ng ex mo na kaya pa rin po niya tayong i-manipulate mga utol, it will not work. Ang kailangan mangyari, ikaw po ang nagmamanipulate or nagfe-frame up sa kanya. For example po sa chat, kailangan nakakausap ka pa rin niya kahit papaano. Limited, pero ikaw po ang puputol, ikaw po ang magre-reject. Kung halimbawang ang ex mo ay humihingi ng favor sa'yo madalas, much better dahil may pagkakataon ka na siya po ay i-reject directly. Nakikiusap, hinahanap ka mga utol, ito po ay dapat hindi natin ika-excite. Dapat po gamitin natin dito ang emotional frame up. Reject natin. Iparamdam natin sa kanya na, babu, wala tayong kailangan sa kanya at talagang tapos na ang lahat.
Papaalala ko lang mga utol na hindi tayo gumagamit ng sense of inspiration dito. Ang vlog today ay medyo radical, pero ito po ay isang klase pa rin po ng solusyon. Sabihin na nga po natin na medyo manipulative siya mga kapatid, pero ito po ay umi-effect. Dahil instead of motivation or inspiration na lagi nga po nating tinuturo sa mga vlogs natin mga utol, ay gagamit po tayo ng type 2, which is fear. Which yung tatakutin natin at ipaparamdam natin sa ex natin na ito yung mga mangyayari pag ako po ay nawala sa'yo. At pagka hindi na nga po tayo nagkabalikan. Second, common friends, mutual friends, family members, mga taong nakapaligid sa atin mga utol, ito po ay dapat ginagamit natin as a tool. Dapat sila po yung mga parang nagpaparating sa ex natin na tapos na. Even tayo ang nadump mga kapatid ay ayaw na rin po natin. Wala na rin po tayong hangarin at wala na rin po tayong balak or aspirations na siya nga po ay balikan pa rin. So kung may nakakausap ka na malalapit sa kanya ay pwede mong i-relay ito, pwede mo silang kausapin in a way na immediately magkakaroon ng impact o sabihin na nga po natin na mararamdaman ng ex mo yung rejection na gusto nga po nating mangyari. So kung meron kang kaibigan na concern, possibly asking a few questions tungkol sa inyo mga utol, kausapin natin ito. Harapin natin ito, ipakita natin na tayo po ay positive at may direksyon na at hindi po ito sa direksyon ng ex mo kapatid, ito po ay sa kabilang dako. Basta't alam mong makakaramdam ng rejection or sabihin na nga po nating mararamdaman ng ex mo na siya po ay unwanted na mga utol, ito po ang gawin natin dahil yan ang tinuturo ng vlog natin ngayon mga utol. Dahil alam ko na kung magagawa mo ito in a proper way, makakatulong po ito ng malaki. As long as you stay positive, confident, and motivated mga utol, ito po ay alam kong ma-execute mo ng tama. Number 3 is yung tinatawag nga po natin na social media. Of course, sa social media, kailangan mong gawin yung mga bagay na sabihin na nga po nating ikagugulat ng ex mo. Yung halimbawang makikita niya na ikaw nga po all of a sudden ay biglang lumakas, all of a sudden ay ginagawa yung mga bagay na to, pumupunta sa mga ganito, kinakausap yung mga ganito, lumalabas sa ganito. Nakakaya po generally yung mga bagay-bagay na iniisip niyang hindi mo kayang gawin. Habang kayo nga po ay nasa breakup kapatid, instantly po, make your ex feel rejected. Iparamdam nyo pa rin mga utol na hindi mo siya kailangan sa buhay mo. At lalong hindi ka magiging dependable sa kanya in terms of happiness, success, or even nga po dun sa relationship na yon mga utol. Iparamdam mo sa kanya na nire-reject mo na yon. Kailangan maramdaman ng ex mo na tipong kahit na siya po ay mag-effort, ay hindi mo po ito aasikasuhin, papansinin. Uulitin ko po mga kapapong, Ang usapan at sinabi nga po nating video today ay hindi po pwede sa mahina ang loob. O sabihin na nga po nating technically ay sobrang apektado pa sa kasalukuyan dahil mahihirapan po tayong i-execute. Kaya ko naisip tong vlog na to na tinatawag nga po natin na emotional frame up mga utol dahil ang daming success story, ang daming nakakaranas na sila po ay nagkakaayos, nagkakabalikan sa mabilis na panahon. In my opinion nga mga utol, ito ay isang fastest way kung gusto mo talagang ibalik ang ex mo, lalong-lalo na nga po kung may feelings pa rin at nakakaramdam pa rin po siya ng attachment na tinatawag. This particular technique is very close dun sa walk away. Pero ang walk away kasi mga utol ay yung simpleng lumayo ka lang, umalis ka lang, of course makakatulong yun. Pero ang sinasabi nga po natin na emotional frame up mga utol ay may mga ginagawa ka pang proseso para diinan at para laliman at para magkaroon talaga ng impact sa ex natin. Sa tingin ko ay mas magiging effective ito, lalong-lalo na nga po kung halimbawang may inaasahan, nangangarap o sabihin na nga po natin nagpapahabol at gusto pa talagang humaba yung breakup struggles ninyo ng ex mo. Yan kasi yan eh, di ba sinasabi nga po natin ang mga ex, mga dumper, makikipaghiwalay yan. Pero waiting yan, nakaabang yan kung ano yung mga dapat natin gawin or kung ano nga po yung mga paghabol na gagawin nyo pa sa kanya. Kaya yung sudden impact, alam ko na kung ano mangyayari. Most ex, magta-try, ibe-breadcrumbs ka. Doon papasok yung sinasabi nga po natin na frame up or yung sinasabi nga po natin na rejection na dapat mong iparamdam sa kanya. Dahil doon po siya hindi mapapakali mga utol. Doon po siya magkakaroon ng curiosity at urge to find out kung bakit. Kaya kung halimbawang ikaw nga po ay nag-iisip at sa ngayon ay naibalik mo na yung emotions or tapang mo mga utol, gumawa ka ng frame up. Iparamdam mo sa ex mo na nire-reject mo siya. Sabihin na nga po natin in the most positive and unexpected way na hindi niya inaasahan sa iyo, utol. Dahil magiging very effective ito, lalong-lalo na nga po kung halimbawang pumapasok nga po yung mga attachment styles at hindi pa po makapag-isip ng straight ang ex mo. Ikaw naman, iparamdam mo na straight ka na. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin siyempre at suportahan, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.